Ika-27 ng Hulyo, taong 1953. Nagtapos ang 3 taon na madugong labanan sa Korea sa pamamagitan ng isang armistisyo na nagpatigil ng digmaan. Ngunit dahil walang opisyal na kasunduan upang tapusin ito, masasabi na patuloy pa din ang Korean War hanggang sa kasalukuyang panahon. Sumiklab ito nang lusubin ng Hilaga ang Katimugan na agarang nirespondehan ng Estados Unidos upang tulungan ang depensa ng Timog na nagtulak pabalik ng mga kabilang puwersa sa norte at naging dahilan ng pagsali ng China kalaunan dahil sa lapit ng digmaan sa kanilang sinasakupan. Sa pagkapanalo ni Dwight Eisenhower bilang bagong presidente ng Amerika, pinagpasyahan niya na pumunta sa Korea at nais niyang gumamit ng mga hindi karaniwang paraan upang makumbinsi lamang na itigil ang putukan, ngunit naging handa din naman kalaunan ng mga bansa na isagawa ito. Sa paglagda ng kasunduan, binigyan ng pagkakataon ng mga bilanggo ng digmaan sa bawat panig kung gusto nila manatili o umalis, at itinatag ang isang bagong hangganan sa hilaga at timog ng Korea. Hanggang ngayon, ang harang na ito ay nagdudulot ng tensyon at ng dekadekadang hindi maayos na kaugnayan sa dalawang Korea ang nagiging dahilan para dito.